Bawat pag-amin ay may kahihinatnan. Ang paglaya naman ay may kaakibat na pananagutan. At may kanya-kanya tayong hamon na dapat harapin sa pagtanggap ng katotohanan. Yan ang mga salitang namutawi kay Charice Pempengco nang aminin niya sa buong mundo ang tunay niyang pagkatao.
It was very risky eh. Parang sa akin kasi, either matatanggap ako o mawawala ako forever. I was tired of hiding and it wasn't something na gusto ko lang ng attention. I just wanted to clarify kung ano talaga ako para, alam mo, para hindi na nalilito yung mga tao. Kung ano man yung sabihin nila, negative man o positive, nasabi ko kung ano yung gusto ko, kung ano yung nasa puso ko.
Sa ginawang pag-amin ni Charice, hindi na raw nabigla ang kanyang pamilya dahil matagal na nilang alam kung ano ang totoo.
Na matagal ko na pong natanggap. Nagsalita po ako kasi hindi ko na kaya yung inilalabas na hinuhusgahan ako na bakit hindi ko matanggap, anak ko yun. Kung sino man ang unang nakakaalam nun, ako yun. Pero nakita ninyo, ilang taong kong itinago. Dahil ayoko siya masira. Pero ngayon siya na ang nagsabi, itinulo na lang ng luha ko. Dahil naramdaman kong hindi ako importante sa anak ko.
Tanggap naman namin siya. Matagal na namin siya tanggap. Iniisip niya hindi siya matatanggap ni Mami, ganyan-ganyan. Pero sinabi, in-encourage ko siya. Sabihin mo kay Mami, pag hindi ka tinanggap ng buong mundo, sigurado ko tatanggapin ka ng nanay niya.
Doon sa paglaladlad niyang yun para sa akin, inuunawa ko siya. Walang problema, lahat naman ng tao, anak eh, may kanya-kanyang nararamdaman at kasarian talaga. Kung siya'y ganyan man.
18 anyos pa lang daw si Charice ay nagpahiwatig na ito ng kanyang tunay na nararamdaman.
Sinabi ko po talaga sa kanya, 18 ako. Doon na po ako yung, syempre po hindi po siya sumang-ayon doon, ganyan. Parang yung feeling niya parang roller coaster, okay siya, tapos biglang hindi, tapos okay siya. Doon po ako yung naging independent na tumira po ako mag-isa sa US. Yun po, on and off po yung communication namin. Kasi nga po, may maayos, may tas hindi, ganyan.